Hindi ko talaga makakalimutan yung gabing yun. Tahimik lang sa amin noon, sa baryo ng San Miguel, isang liblib na lugar sa tabi ng ilog. Wala pang kuryente sa ilang bahay noon, kaya ang ilaw lang namin galing sa gasera at buwan. Pag sumapit ang alas 9, halos lahat ng kapitbahay tulog na. Tahimik, maliban sa huni ng kuliglig at iyak ng palaka sa sapa. Mag-isa lang ako sa bahay. Umuwi kasi sa bayan sina Mama para mag-asikaso ng papeles at sabi nila, 2 gabi lang daw silang mawawala. Kampante naman ako noon, wala namang masamang nangyayari sa lugar namin. Hanggang sa gabing yun. Habang nakahiga ako, nagbabasa ng comics, may narinig akong tunog sa bubong. Tik, tik, tik. Una, parang ordinaryong kaluskos lang kaya binaliwala ko. Pero hindi huminto. Tik, tik, tik. Mas mabilis, mas mabigat. Parang may naglalakad sa ibabaw ng yero. Akala ko pusa lang o ibon, pero iba yung tunog. Parang may kuko na kumikiskis sa yero. Pumikit ako sandali, nagtakip ng kumot. Pero kahit anong gawin ko, naririnig ko pa rin. Tapos, tumigil bigla. Walang hangin, walang kuliglig. Tahimik na tahimik. Sobrang tahimik na pati pintig ng dibdib ko rinig ko na. Pagkatapos ng ilang segundo, may narinig akong kaluskos sa kisame. Yung tunog ng bagay na dahan-dahang gumagapang. Doon na ako kinilabutan. Kinuha ko yung flashlight at dahan-dahang lumabas. Pagbukas ko ng pinto, malamig ang hangin. Tahimik pa rin ang paligid. Pero amoy ko, parang may nasusunog na balat o dugo. Pagtingala ko, may tumutulong likido mula sa bubong. Itim, malapot, parang langis pero may amoy na malansa. Lumapit ako, tumingin. Nang itutok ko yung ilaw, may nakita akong paa. Payat, parang paa ng babae pero maitim, mahaba ang kuko, at nakasabit sa dulo ng yero. Napaatras ako. Pagkakilos ako, nawala yung paa. Wala. Wala akong nakita nang muling iangat ko yung flashlight. Agad akong bumalik sa loob. Kinuha ko yung asin na galing sa kusina at binudburan ko yung bintana. Sabi kasi ng lola ko noon, kapag may tiktik o aswang, huwag mong hahayaang may siwang sa bintana. Kailangan sarado at lagyan ng asin para hindi makalapit. Nagdasal ako. Pero habang nagdadasal, may narinig akong boses. Mahina, parang galing sa labas. Boses ng babae.
"Buksan mo naman. Sandali lang." Tumigil ako. Naririnig ko talaga, malinaw. "Buksan mo. Gusto lang kitang makita." Pilit kong hindi tinitignan yung bintana, pero sa gilid ng paningin ko, may anino, parang may nakadungaw. Hindi ko napigilan, nilingon ko. At doon ko nakita, may dila, mahaba, maitim, parang basang rubid na gumagapang papasok sa siwang ng bintana. Kumikintab sa liwanag ng lampara at may patak na dugo sa dulo. Napasigaw ako. Sinabsaban ko ng asin yung bintana sabay dasal. Narinig ko yung sigaw mula sa labas. Malakas, parang sabay na huni ng baboy at sigaw ng babae. Pagkatapos, may malakas na kalabog sa bubong. Tinakbo ko ang pinto. Paglabas ko, nakita ko siya. Nilalang na parang tao pero hindi. Payat, may mahabang kuko, maitim ang balat at may pakpak na parang batik. Nakatayo sa gilid ng bubong, nakayuko, nakatingin sa akin. Ngumiti. Yung ngumiting alam mong hindi ng tao. Tapos, lumipad. Isang malakas na hampas ng pakpak, tapos nawala sa dilim ng mga puno. Tahimik ulit. Pero yung amoy ng dugo, naiwan sa hangin. Hindi ako nakatulog buong gabi. Sa labas, minsan may maririnig akong mahinang tik, tik, tik. Pero tuwing lalapit ako sa bintana, tumitigil. Parang alam niyang pinakikinggan ko siya. Kinabukasan, umakyat ako sa bubong para tignan. May marka ng sunog sa yero, parang pinakulo ang balat. At sa gilid, may iniwang bagay. Pakpak. Itim, tuyot, parang balat ng batik, pero mas malaki, parang sa tao. Ang amoy, parang pinaghalong dugo at langis. Tinapon ko agad yun sa ilog. Pagbalik ko sa bahay, sinarado ko lahat ng bintana. Pati kisame, tinakpan ko ng banig. Nang bumalik sina Mama kinagabihan, hindi ko na kinuwento agad. Pero ilang araw pagkatapos nun, may nabalitaan kami. Yung kapitbahay sa kabilang purok, nawalan ng kambing. Kinain daw pero hindi alam ng mga tao kung anong hayop ang may gawa. Walang laman yung katawan pero buo pa rin. Parang sinipsip lang ang dugo. Doon ko lang nasabi sa sarili ko, hindi ako nagkamali. Hindi ako nanaginip. Totoong may nilalang na dumalaw sa bubong ko.
Mula noon, tuwing gabi, sinisigurado kong sarado lahat ng pinto at bintana. At kapag may naririnig akong tik, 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 kahit gaano kahina, hindi ko na tinitignan, hindi ko na pinapansin. Kasi minsan, pag pinansin mo, doon ka niya lalapitan. Kaya kung sakaling gabing-gabi na at may naririnig kang tik-tik sa bubong ninyo, huwag ka nang magtatanong. Huwag kang lalabas. Huwag mong titignan. Dahil baka hindi lang hayop ang nandyan. Baka may nilalang na gutom. At baka ikaw na ang susunod. Tik, tik, tik.